Yo, boom. The thing goes grrrr.
Yan mga kagrasa, no? Aalis na kami. Nakapagpahinga na kami doon. Then punta na kami kay Kadidit dahil 40 days ng mother niya at dadalawin namin.
Para makalibot din kayo.
So, aakyat din kami doon. <laughs> Aakyat uli.
Ngayon ko lang nakita. Ano ba yan? Meron sampagita?
Sampagita. Sampagita, no?
Oo, ngayon ko lang. Magto 2 years.
Oo nga, no?
Sampagita ba? Magto 2 years na ako dito.
Oo.
Ngayon lang may tumubong sampagita dyan.
Sampagita.
Siguro tinangayan ng ibon.
Oo.
Oh?
Sampagita, oh.
Galing no.
Saan nakatubo?
Galing.
Kumbaga yung buto lang.
Kaso nga lang, mababakbak din siya mamaya. Ay, mamaya sa mga susunod na panahon.
Ayan, aakyat ulit kami.
Tara, para ma-exercise kayo at ma-experience yung umakyat.
Akyat ulit, akyat. Ganito pala, feeling. <laughs> Na-experience ko na.
Ganito pala ang feeling.
Ang gaang-gaang ng feeling.
<laughs> Pagdating sa gitna, hingal.
Ito yung babuyan. Ayun.
Tahimik, no? Kaya pag konti lang kayo dito, nakakainip.
Payapa dito. Okay. May peace of mind.
Yes. Magkakaroon ng peace of mind si ano.
Kabisdak. <laughs> Mawawala ka, kakalimutan niya muna.
Oh, may mga naalaga nito.
Oh.
Mga maliliit.
Ayun, may mga biik, mga kagrasa. Oh. Para ka ano, nag-exercise.
Okay, break time.
<laughs>
Break time.
Ito, mga panabong. Sa iba yan.
Daming manok. Hindi. Ha?
Dito rin yan.
Oo.
O, iba may-ari.
Di ba may-ari niyan? Bawat ano may nakabili na kasi yan eh. Dito 100, yung 200, ganun.
Poncho!
Poncho! Tama ka? Ha? Tama ka kila kadede?
Si kabisdak ko. May bit-bit pang dalawang ano. Cuatro cantos.
Tara. Akyat, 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 akyat.
Yeah. Medyo ano, matarik.
Tignan muna natin yung sitwasyon.
Matarik mga kagrasa.
Pag ayos, tsaka natin ilabas yung ano.
Palagi ko sa motor.
Oo.
Dinig nyo ba yung aking hingal?
Sarap.
Taas.
Ngayon na lang ulit.
Okay, break time.
Break time.
Break time tayo. At hinihingal na naman.
Yung puso ko tumitibok. Active na naman ang heart.
Yung isa. Ayun oh.
Guys, mahilig sa taba.
Nasaan na? Nawala. Ayun, ayun, ayun.
Pogi-pogi si kabisdak ngayon sa gupit niya, no?
Oo. Oh.
Wapo.
Ba't ganun hinihingal ako?
Ganun talaga.
<laughs> Grabe.
Lakas ng tibok ng puso, no?
Grabe to. Akala ko mas mabigat yung ano pre. Yung pababa, mas mabigat pala yung pataas.
Oo.
Grabe.
Siyempre.
Pero exercise yan araw-araw kung gaganyan gagawin mo.
Yan ang challenge talaga ngayon dito. Oo, exercise yan.
May exercise ka dito.
Papayat buong pagkatao mo.
Cardio. Baka pagbalik namin, pre, payat na payat na kami ah.
Oo, malamang yan.
<laughs>
Magtaka asawa mo.
Oo. Ay, yan ang ginawa mo doon, sabi sa asawa ko.
Na-rape namin yan, di namin pinatulog.
<laughs>
Inubos ang katas.
Ay, konti na lang. Ayun, tanaw ko na.
Yeah.
Tanaw ko na ang tuktok, mga kagrasa. Ayun. Uy, may husky. Husky ba yun?
Huwag kayo mag-away.
Oh. Ito, nagsasabong sila. Ayun, nagsasabong. Kahit nasa kulungan yung isa.
Tayo.
Alright, nakaakyat na tayo. Balik tayo sa motor at pupunta tayo kay Kadidit, mga kagrasa. Ayan, dito na tayo sa highway.
Tara, tara, tara.
Ayan. So, let's go. Ayan mga kagrasa, no, nandito na tayo sa bahay ni... Ito ba yung bahay ni Kadedit?
Oo, dyan.
Ayan mga kagrasa.
Dati na.
Ayan, siguro mga 3 minutes away lang from doon sa Kampanalig.
Oo, 3 minutes lang.
Ayan, doon ang daan. Napakaganda ng daan dito.
Not exactly, pero malapit na rin siguro sa 3 minutes.
Oo.
Mga 2, 2 and 2:49.
Ayan. 249. <laughs> Ayan, ito po yung ano ni Kadidit. At nandito na kami.
Yan.
Ang gagawin natin dito, pre?
Ano lang, 40 days kasi naman rin niya.
Oo.
Kakain tayo.
Makikikain kami kaya hindi nagalaw yung pinamili namin sa palengke.
Tipid tayo ng isang lunch.
<laughs> Ayan. Ayan mga kagrasa, no? Ito yung highway. Ang ganda ng daan, no? Kita niyo po. Ayun pa ganun. Tapos palikong ganun. Ayan, so... Ayan. Tapos merong bundok doon. Ayun mga kagrasa, oh, meron siyang bundok doon, oh. Doon banda. May bundok doon. Batulao, yung bundok Batulao. Ang ganda. Hindi ko lang na video kasi ako yung nagda-drive kanina. Kaya hindi ko na video.
Kitang-kita kanina.
Yan, hintay lang natin si Kadidit. Mukhang may binili. At pupunta siguro siya dito sa amin. Kadidit.
Pogi mo, pre. Saan galing?
Ayan na.
Inaya.
Ah, sa Ilaya?
Hinihingal.
Hiningal ka.
<laughs> Hinihingal.
Tapos na na.
Basta Kadidit.
Parang patagal na patagal, lalo ka pumupogi.
Ganun talaga eh.
<laughs>
Para makadalhin siya.
Yung isa baka may sniper to, no?
Oy! Hindi mo lupa yan. Tara na!
Nabili na yan! Nabinta na!
Ah, binenta mo!
Oo.
Kukuhanin ko sana yung kalabasa ko eh.
Naku po, dami yan. Doon, meron sa tamang kalsada.
Doon, yung pa daw sa ano, lupa ni Kadidit.
Tara.
Ayan, pasok na tayo sa bahay ni Kadidit. Alright, hello po. Magandang tanghali po. Magandang tanghali po. Magandang tanghali po.
Hello, nanay.
May aso.
Happy New Year!
May aso, may aso.
Merry Christmas!
Merry Christmas, Happy New Year po.
Happy New Year po. Happy New Year.
Napakagalang talaga ni Kapanalig kahit sa ano.
Magpapabilis ba ako sa Sige ha!
<laughs>
Happy New Year po. Happy New Year.
May dog, may dog.
Happy New Year po sa inyong lahat!
Yan. Ito yung bahay nila Kadede.
May dog. Yung bahay ni Kadidit.
Yeah. Ah, di ba?
Ayan.
Tabing daan, no?
Door natin. So, tabing daan lang siya.
Tabing daan. First floor.
Along highway.
Yeah. Ah, may ganito pa pala kayo, pre. Tapos tumambay dito. Oo. Parking area.
Nice yun.
5 ano?
Ah.
Magkano yung ano, parking area?
Ito po, overnight, nasa ano to, 1.5.
<laughs> 5 overnight?
Oo. Oo.
<laughs> So kung magbabakasyon pala kami, kailangan magdala kami ng maraming ano,
May kasama ng ano yung free gasoline. Oo. Oo, 1.5.
Free gasoline daw pre.
Oo.
pang-parking, hindi pang resort.
Oo, hindi, pang parking lang yun.
Ang iipunin namin pang parking lang.
Oo, 1.5 yun.
<laughs>
Di ba, pre? 1.5 dito overnight parking.
Oo.
Oh, 1.5.
1.5.
1.5.
Oo.
Free gasoline na kayo.
Free gasolina, hindi pa.
Doon sa amin 350 lang eh.
Meron kalahati. Kalahati litro.
Kalahati. Ah, may free kalahati.
Oo, kalahati.
Eh, so ano mga kagrasa, no, pagka nagbakasyon ka dito, hindi yung resort yung pag-ipunan mo.
Oo.
Yung parking.
Parking.
Kasi 1.5 a day.
Oo, dito kasi may resort sa kadikit yan, di ba? Resort daw.
Oo, dito.
Oh, dito na nagpa-park.
Oo.
Dito na nagpa-park.
Kaya sa baling din ay talaga ng ano.
<laughs>
Oo. So 1,500.
Ayan. So 1,500 pag-iipunan natin mga kagrasa, no.
Kaya lang, 15,000 24 hours. Oo.
15,000?
1.5. <laughs> Alin?
Saan?
15,000 doon.
Ah, dito?
24 hours?
Oo, sa bandaron pa naman.
Ah, mas mura dito.
Oh?
Mas mura dito, dito na ako. 15,000 pala doon.
Dito safe. Complete. Kung ano yung linagay nyo dito, walang bawas, pati mga tornilyo, safe.
Oo. Kompleto.
Kompleto.
So, yun.
Pati yung gulong niya, hindi mawala ng hangin.
<laughs> Kasi pag doon, 15,000, nawawalan pa.
Safety shoes. Oo. Hindi safe. <laughs> Siniraan.
<laughs> Nawawalan pa.
Wala naman tayo binanggit eh.
15,000 pala yung garage, ano, yung parking doon. <laughs> Dito na lang tayo, 1.5 yan.
Oo. Good morning.
Gandang tanghali po.
Yeah, medyo nanggugulo na tayo dito mga kagrasa. <laughs> Mamaya na lang uli. Yan mga kagrasa, no. Sabi ni Kadidit, bibili daw siya ng alak. Sabi naman namin, nagbago na kami. Maya-maya sabi ni Kapanalig, kunin mo nga yung dalawang to. <laughs> Dalawang kwatro kantos na baon. Ayan, oh. Nagbago na kami. Yan mga kagrasa, oh, nagbago na raw kami. <laughs> Dalawang kwatro kantos to. Ayan, oh.
Ay, kadede ah.
Nagbago na talaga kami. <laughs> Aba. May baon. Yan mga kagrasa, no? Time check natin,
120.
alauna. Yan. Alauna, nakakaiyak. Alam niyo ba kung bakit? <laughs> Alauna pa lang may ganito na, oh.
Ganyan talaga dito sa Batangas, ang barek talaga, katirika ng ano, araw, tanghali. Ganyan talaga. Oh.
Nakaabang? Kuya Boy! Tulungan mo kami dito, Kuya Boy! Uy, Kachokora, tulungan mo kami. <laughs> Naiiyak kami dito.
Ang aga-aga pa.
Grabe sila. Grabe mo, ano, hospitality talaga sila dito. Grabe, grabe yung pagtanggap sa amin, ha? Alam nyo ba yon?
Mainit talaga ang pagtanggap.
Mainit ang pagtanggap.
Mainit ang gin eh.
Pero okay lang yan kasi tayo ay bakasyonista dito. Then, mamaya, ang poproblemahin talaga namin, paano kami bababa doon sa hagdan. <laughs> Mamaya siguro mas mabilis kung gumugulong ka na lang doon, you know?
Tama.
No?
1 million views yun pag mapatay yung camera.
<laughs> Habang gumugulong ka, hawak mo yung camera.
Oo. Kahit anong mangyari. Kahit kailangan mo itukod, wag.
Huwag kaya.
Kahit bumabagsak ka sa bangin, no?
Huwag bibitawan yung ano.
Oo. Ganun talaga dapat.
Yan ang pinaka main struggle talaga. Kanina ko pa iniisip pag nung nakita ko pa lang yung mainit na yun. <laughs> Kaya, ano masasabi
Mainit sa bituka yan.
Oh.
mo?
Aray, magbalik na tayo.
Hindi kasi kanina nakilos tayo eh, tsaka makaakyat eh.
Oh, tsaka yung inakyat natin.
Kaya yung katawan natin umiinit.
Grabe. Oh.
So pag umiinit, nangyayari nababasa at lumalabas sa mga pores natin yung pawis. Kaya nagkokos ng basang damit. Papalitan natin yung tubig na nawala. Yung mga pawis sa pag-akyat natin. Ayan, ayan.
Ito, may tubig.
Ayan.
Ito. Ito yung nakapagpainit.
Oo.
Yan.
Ito kasi yung pinaka-vitamins niya eh.
<laughs>
So kailangan may halong tubig para balanse. Pag pumasok sa ugat mo, talagang ano, pure na pure.
Yung mga grasa na magpapainit muna kami. Update ko kayo mamaya pag nandun na kami. Basta kung sino yung gumulong, wag bibitaw sa ano.
Camera, kahit ano mangyari.
Camera.
Oh.
<laughs>
A few moments later.
Yun mga kagrasa ay paalis na kami.
Yan.
Pauwi na ng ano, Kampanalig at
Yan. So mga kagrasa, no, meron tayong take out. Ano to, saging na bakla, kung tawagin dito sa Batangas. Ang texture niya para siyang latundan, pero pag kinain mo, para siyang lakatan. Iyon.
Sarap nga eh, ang bango.
Napakasarap. Yan, binigyan tayo ng take out. Maraming maraming salamat, Kadidit and family.
Thank you. Maraming maraming salamat, Grasa.
Yan. Maraming maraming salamat sa take out. Mauubos ko natin to. Hindi tatagal to. Ang sarap eh.
Yan, pati si Sar.
Yeah, salamat ng marami sa inyong lahat.
Kasi natikman ko.
Kayo nakarating dito sa bahay.
Mahilig tayo sa saging para tayo unggoy.
Yan, si ano, utol ni ano, parang kadede.
Kuya, maraming maraming salamat. Thank you sa take out natin.
<laughs> Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you sa pa-take out.
Thank you po.
<laughs>
So mga kagrasa, no, babalik na tayo sa Kampanalig. Kasi mahirap yung malasing ka, baka mag dire-dire-dire-diretso tayo doon.
Oh. Mahirap yung todo barik ay ang daan ay patirik. Gugulong tayo ron.
Lalo dito, kung mapapansin mo, puro siya pababa. Yan, puro pababa, ganoon, mahirap.
Pababa tapos akyat.
Mahirap yung nakainom ka na ng sobra.
It's difficult.
It's difficult and hard to roll over, to, ano?
Ayun pala. Don't worry kung nabitin kayo.
Step by step.
Yes.
Yan. It's very difficult to step by step.
Because, yes, there's another life.
<laughs> Ano na?
There's another life in the box.
Yes.
<laughs> Napa-English.
Ayun si pare.
Yan.
Yo, set up mga grasa.
Okay, salamat. Salamat. Ay, punta ka doon ah.
Ngayon, may iwan mo lang kapira ko sa sunod.
Yan. Si Kadidit, yan.
Antay ka namin dun ha.
Oo.
Maraming maraming salamat Kadidit dito.
Siyempre,
Sa warm welcome mo sa amin, maraming maraming salamat. Sa mainit.
Sa mga kapatid niya.
Bukod sa sobrang init.
mainit, pampainit.
<laughs> Yan.
<laughs> Pampangontra ng init, lamig.
Bukod sa mainit, may pampainit pa. Yan.
Mas maganda na maliwanag pa tayo bumaba kasi pag ano.
Ganito talaga ang Batanggenyo.
Tama.
Oh, mahirap.
Pakainin kayo ng mga crocodiles.
Yun.
Yan nga, sabi ni Kapanalig, pag nalaglag ka daw, wag mong bibitawan yung camera mo. <laughs> Hanggang sa
Gulong.
Baka.
malaglag ka doon. Ate, mga kuya, maraming salamat.
Let's go. Bye-bye po.
Thank you po.
Wala muna to.
Bilis.
Busy pa rin si tatay ah.
Tatay, buhay pa.
Ay, hindi pa sila tapos? Tapos na.
Parang,
Tapos na.
ay, hindi ka nalasing no?
Tapos na sila.
Lakas uminom ni tatay.
Yo.
Alright.
Okay, game mga kagrasa, no? Uwi na natin tong ating na-take out na saging mula kay Kadidit. Then, bababa na naman tayo dito.
Napainom na naman kami.
Yan, at least wala na tayong ganong buhat. Kanina mabigat yung buhat ko eh.
Oo, mabigat nga.
Cabinet. Ito yung sinasabi na pag gumulong ka, dire-diretso. Huwag mong bibitawan yung camera, no?
The best sa bangin yan. Oo.
Dahan-dahan lang pala dapat dito.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Madulas. Yan.
Makakarating din. Aba, Ulila!
Oh, ito si mabait na pusa, si Ulila.
Makakarating ka pala dito sa ibabaw. Ulila yan.
Ulila!
Kalbo na siya eh.
Mabait yung pusa ngayon, natapakan yung kabisdak, di nangalmot eh.
Bugbog sarado sa mga aso yun, sanay na yun.
Ayan oh. Napakatarik ng daan talaga dito mga kagrasa.
Yeah.
Eh, bilang first time natin, ngayon lang tayo ano, hindi tayo sanay.
Pangalawa na.
Yan, ito, pangalawang baba na natin to.
Pangalawang baba.
Kanina kasi ano eh, cabinet yung dala ko eh. So ngayon, oh, kaya na oh, di ba? Napipigil na. Totoo ba yun? Binaba ni Kadidit yung motor dito?
Motor? Oo, yung kakapatag pa lang namin ito.
Oh.
Kaya naman.
Kaya? Ayun oh.
Grabe, ang daming lamok oh.
Grabe yung taas.
Dapat pala magpausok tayo.
Gawa tayo ng bonfire. <laughs> Yan, kagrasa na.
Hanap tayo ng ano.
Sige, gawa tayo pausok.
Daming lamok oh. Woo!
Sige, sige. Nakikita nyo agad yung lamok? Ako hindi.
Di ba? Ang malabo ng mata mo talaga.
Hindi, matinaw mata ko eh. Hindi lang, hindi siguro ngayon lang ako napunta kaya ano, hindi ko napapansin yung lamok.
Ay, hilo ko lang ngayon. Ay, oo. Baka nga.
Ayun, napakahirap, nakakadulas. Yun. Natatanong ko na ang kampanalig mga kagrasa.
Konti na lang.
Yan.
Nasa rurok na tayo ng tagumpay.
Kaya konti na lang. At least hindi tayo gumulong.
Tama.
<laughs> Ayan oh. Ayun, konti na lang. Oop, yeah. Ayan oh. Marami pa rin ano. Yung matataas na ano puno. Hindi mo alam kung matarik siya o hindi eh. Ayun oh. Ang taas na.
Liblib na lugar.
Oo.
Kampanalig.
Eh, puro kuliglig na naririnig ko. Na-survive natin yung pababa nang hindi tayo ganong napagod mga kagrasa. So, medyo nasasanay na. Na-survive ko yung ano, yung pagbaba ng hindi napapagod. So, siguro sa mga ilang ulit na ginagawa mo to, masasanay ka na dito sa ano, sa pagbaba at pag-akyat.
Sanay ka na niyan? Tama. Yes!
Pala mga kagrasa, maggagawa ako ng yellow! Lagyan natin sa freezer para hindi na tayo bibili para bukas.
Yes. Yellow!
Alright. Yan. Magkano tayo? Magbabon, magagawa tayo ng pausok, no?
Ah. Oo, maya-maya.
Doon. Saan ko ilalagay dyan?
May dyan, oh. Pwede yan.
Yan, doon tayo magagawa ng pausok para iwas lamok tayo. Kasi malamok. Yan mga kagrasa, update ko kapag nagagawa na tayo ng usok. Yan mga kagrasa, sobra kasing ano, yung medyo malamok dito sa ngayon. Sabi daw ni Kapanalig, hindi naman daw gaano malamok dito. Pero ano, para mawala. Yan, nagbo-bonfire kami.
Nihingal ako. Nihingal ako pataas baba. Yan, naggawa kami ng ano, bonfire dito. Yan.
Kasi wala namang ganong hangin eh.
Yan. Wala daw ganong hangin, kaya gumawa kami ng bonfire dito.
Kasi pag nasobra, baka lumiyab yung bubong.
Yan o. Ang laki.
Biro mo, magkakaroon ng marang dito sa Kalaba.
Sarap.
Ay siya.
Mas feeling. Tanggal ang stress mo dito, Brad.
Wow.
Eh,
Alright.
Ah, sarap oh. Woo! <laughs> Sarap.
<laughs>
Sarap ng apoy.
Ito, tanim to ni pare kautol eh.
Lumalakas na. Ha?
Tanim niya to. Ang papaya. Kalamansi.
Solid, mga kagrasa. Yung mga kagrasa, no? Solid dito. Sarap. Yung buhay na ano, tatlo lang kami. Yan, pero nag-e-exist kami dito. Time check natin, siguro mga 5 PM.
5, oh, sakto. Galing mo ah.
Yan, 5 PM. Time check natin, 5 PM. Pero may naririnig na ako mga kaliglig doon sa paligid. Yan. Kaya ganda pala ng kampanalig.
Siyempre naman.
Yan, no? Solid pre yung kampanalig, no?
Di ba? Wala. Oh, mamaya mag-music pa tayo para hindi ganong sobrang tahimik.
Ayan, no?
Ngayon, i-feel muna natin.
Ayan, napakasarap.
Hanggat maaga pa, di ba?
Kahit yung pinagpapawisan ka pero sulit pa rin. Sarap. Ayan, no? Yan, no? Bali, ilan lang kami dito mga kagrasa, tatlo. Si Jumong, paring Louie, tsaka ako.
Tatlo lang.
Yan, tatlo lang kami na peaceful.
Yes. Maliligo muna ako kasi pinagpawisan ako.
Napakatahimik. Sige. Ako din, maliligo ako.
Oh, para mamaya masarap pang uminom.
Next up sa'yo, ha? Iyo, <laughs> sarap.
Ay.
Magluluto ako, pre.
Oh, sige.
Okay. Ayan, mamaya pala mag-ano tayo, magsisinigang na bangus. Pwede kayo may kumuha ng ano? Ng mustasa?
Oh.
Kay Kautol ba yon?
Oh, pwede.
Ah, sige, sige. Yun, so dadagdagan natin ng mustasa yung sinigang na miso. Ala chamba. Yan. Yan, tignan mo dito ka mga kagrasa. Napakatarik doon. So kung malaglag ka dito mga kagrasa, kung malaglag ka dito mga kagrasa, no,
Wow.
dire-diretso ka doon sa baba.
Kasama.
Yan, ganito pala sa Kampanalig, napakatahimik. Ibang-iba doon sa Navotas.
Tahimik talaga dito, pare.
Yan.
Sobra.
Ang sarap. Makakapag-isip ka ng maayos, wala kang iniintindi na kumbaga yung mga ano mo, lahat ng problema mo, mawawala muna ng panandalian. Ngayon, pagbalik mo doon sa ano, sa Maynila, tsaka ka lalaban uli.
Yun. Kung ano, ima-mindset mo lang na sige, punta ako dito, mag-relax, nakaka-relax, kung ano. Tapos pagbalik mo doon, tsaka ka laban, kaya ko to. Yung mga ganon. Di ba na, pre?
Ano na?
Dapat. Dapat lang.
Na?
Ano?
Kumbaga, pagdating mo dito, i-relax mo lang yung sarili mo. Pagbalik mo sa Maynila, laban uli. Di ba na, pre?
Oo, ganun lang, oo.
Tama.
Pareng Jumong.
Tama.
Correct.
Alright.
Relax lang. Tamang painit lang tayo.
Mm.
Oo, yun.
Tamang pausok.
Di ba? Di ba kasi tatlo lang kami.
Oo, wala talaga.
Makakapag-isip ka ng maayos, hindi yung marami kang iniisip. Iba.
Tama, tama.
Good, good.
Iba dito sa Kampanalig.
Iba rito.
Yun, totoo. Di ba no, pre? Ikaw nga, experience mo.
Iba rito.
Hindi pa eh.
Kasi,
Ngayon pa lang tayo dito nag ano.
Pero kung gusto nyo mag-sounds, meron tayong sounds, ha?
Yan.
oh, eh, ano, pangatlong balik ko na dito ngayon. Kumbaga, na-experience ko na nung ano, simula. Eh, bira lang tayo makabalik dahil may trabaho din tayo mga kagrasa, no?
Ang ganda ng background mo, pre.
Kaya,
<laughs>
pag ano.
Solid, di ba?
Solid.
Oh, baka may ma-advise ka sa mga namumroblema doon sa Maynila.
Ah, oo. Di, aminin ko ako, meron naman talaga eh.
Oh.
Hindi naman talaga may tanggi yun eh. Pero pagdating dito, biro mo,
Oo. Kaya ka nga nagpagupit. <laughs> Kaya ka nagpagupit.
na-stress ako, nagpagupit.
<laughs> Oo, di ba? Pero, kaya tayo pumunta dito para ma-relax yung isip.
<laughs> Relax.
Tapos, pagbalik sa Maynila, laban uli.
Laban.
Stress ulit.
<laughs> Stress ulit.
Hindi, laban na tayo.
Oo, lalaban na yan.
Oo, iba na yung ano, iba na yung ima-mindset mo pagbalik.
Tama.
Yan, ganon. Yan, so mga grasa, totoo lahat ng sinabi ko. Agree si kapanalig, agree si kabisdak. Sana lahat ng mga makakapanood ng video na to, ganun na maging mindset. Hindi lang dito, huwag kayo dito pumunta, kahit sa ibang lugar, yung peace of mind nyo, kung marami na kayong problema, pagbalik nyo ng Maynila, laban lang. Alright. Morning mga kagrasa. Ayan. Sobra lamig pala talaga dito sa Calaca. Dito ako natulog sa duyan. So, wala akong jacket. Hindi katulad nila. Parang mo.
Morning mga kagrasa.